Limang karagatan sa Eastern Visayas nadagdag sa listahan ng mga isinailalim sa shellfish ban dahil ho sa nakalalasong red tide. Balita mula kay RH32 Jimmy Angay-Angay. Jimmy?
Nasa ilalim ng shellfish ban ang limang karagatan sa Eastern Visayas. Ito ang sinabi ni Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Regional Information Officer Christine Grisula sa isang panayam. Ang mga karagatan nasa ilalim ng shellfish ban dahil sa red tide ang Daram Island sa Samar, Zumarraga Island sa Samar, Erong-Erong Bisak at Balogan City, Matarinao Bisa, Eastern Samar, sakop ang General MacArthur Eastern Samar, Quinapondan, Hernani at Salcedo. Samantala nasa local red tide advisory man ang Cancabato Beach sa Tacloban, Guiuan Eastern Samar, Calbayog City sa Samar. Tinanggal naman ng BFAR ang shellfish ban sa karagatan ng Ormoc City, sakop ng Albuera, Leyte, Merida at karagatan ng Leyte Leyte. Mula dito sa DYVL Aksyon Radyo Tacloban, ito si Arstra dito Jimmy Angay-Angay para sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Jimmy Angay-Angay.